In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, ang mga nakikinig ngayon at nanonood. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, iniwan ni Jesus ang mga tao at pumasok sa bahay. Lumapit ang mga kanyang mga alagad at sinabi sa kanya, "Ipaliwanag po ninyo sa amin ang talinghaga tungkol sa masasamang damo sa bukid." Ito ang tugon ni Jesus. Ang anak ng tao ang naghahasik ng mabuting binhi. Ang bukid ay ang sanlibutan. Ang mga taong pinaghaharian ng Diyos ang mabuting binhi, at ang mga taong pinaghaharian ng Diablo ang masasamang damo. Ang kaaway na naghasik ng mga iyon ay walang iba kundi ang Diablo. Ang pag-aani ay ang katapusan ng daigdig, at ang mga anghel ang mga tagapag-ani. Kung paanong inipon ang mga damo at sinunog, gayon din ang mangyayari sa katapusan ng daigdig. Susuguin ng anak ng tao ang kanyang mga anghel at iipunin nila mula sa kanyang pinagharian ang lahat ng nagiging sanhi ng pagkakasala at ang lahat ng gumagawa ng masama at ihahagis sa maningas na pugon. Dooy mananangis sila at magagalit ang kanilang ngipin. At magliliwanag na parang araw ng mga matuwid sa kaharian ng kanilang ama. Ang may pandinig ay makinig. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ.
Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko, sa Ebanghelyong ito, makikita natin ang pagpaliwanag ni Jesus tungkol sa talinghaga ng mga masasamang damo sa bukid. Ang talinghagang ito ay nagbibigay ng malinaw na paghihiwalay sa mga mabuti at masasama, at kung paano ito magkaroon ng epekto sa huling panahon. Una, ang sanlibutan bilang bukid. Ang mundo na ating ginagalawan ay inihalintulad ni Jesus sa isang bukid. Dito makikita natin na ang sanlibutan ay puno ng parehong mabubuting binhi at masasamang damo. Ipinapakita nito na sa ating buhay, palaging mayroong mabuting tao at masasamang tao. Ang anak ng tao bilang magsasaka. Si Jesus, ang anak ng tao, ang naghahasik ng mabuting binhi. Ipinapakita nito ang kanyang misyon na magdala ng kabutihan at katarungan sa mundo. Ang bawat isa sa atin ay tinatawag na maging mabuting binhi na magdadala ng liwanag at pag-asa sa iba. Pangatlo, ang dyablo bilang kaaway. Ang dyablo ay nag-inilalarawan bilang ang naghahasik ng masamang damo. Ito ay nagbabala sa atin na sa bawat kabutihan, mayroong laging banta ng kasamaan. Dapat tayong maging mapagbantay sa mga gawain ng diablo na naglalayong sirain ang ating pananampalataya at kabutihan. Pang-apat, ang pag-aani sa huling panahon.
Ang katapusan ng daigdig ay inilarawan bilang panahon ng pag-aani. Sa oras na ito, magkakaroon ng malinaw na paghihiwalay sa mabuti at masama. Ang mga mabubuti ay magliliwanag na parang araw sa kaharian ng Diyos, habang ang masasama ay itatapon sa maringgas na pugon. Ang talinhagang ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagiging matuwid at paggagawa ng mabuti sa ating buhay. Panglima, ang tungkulin ng mga anghel. Ang mga anghel ay ipinapakita bilang mga tagapag-ani ng mag-iipon ng mabuti at masama. Ito ay nagpapakita ng katarungan ng Diyos at ang kanyang pagnanais na ang lahat ng kasamaan ay mapuksa. Ang mga anghel ay simbolo ng biyaya at kapangyarihan ng Diyos na magbibigay ng hustisya sa huling panahon. Sa ating pagnilay, tayo'y bilang mga Kristiyano ay tinatawag na maging mabuting binhi sa bukid ng Diyos. Sa ating pang-araw-araw na buhay, tayo ay inaanyayahan na magdala ng liwanag, pagmamahal at katarungan sa ating kapwa. Huwag nating hayaang madaig tayo ng mga masasamang damo. Bagkus patuloy tayong magpakabuti at magpakatatag sa ating pananampalataya. Sa ating panalangin, Amang aming Ama, salamat po sa iyong salita na nagbibigay gabay at liwanag sa amin. Tulungan mo po kaming maging mabuting binhi na nagdadala ng iyong kaharian sa mundo. Bigyan mo kami ng lakas upang labanan ang kasamaan at manatiling tapat sa iyong kalooban. Amen.
Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagninilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless.